Mamaya. Hello guys! Magandang araw for today's video, mga idol. Uh, magawa tayo ng ating um, reconstructed. Hindi pa nahalo masyado kay. Lagyan naman tubig. Ay maling-mali ngayon yan.
Halo
Kulang pa nga paghalo yan. So kailangan tayo magsipag mga idol kahit linggo ngayon. Kasi para rito sa sarili natin. Uh, sariling trabaho mga idol. Yan, diba?
Voice
Voice out idol. Voice out sa mga ating mga kaibigan dyan, mga mga taga-subaybay ka dyan. Hello, alog, alog. Si Kaka Marc Logan. Sige, lagay mo dyan. Hello, alog, alog, Kaka Marc Logan. Hello, alog, alog. Tayo dito, ating trabaho na mixing ng cement. Hmm, wala, dandahan na. Oh, tangkod. Hindi lang. So watch out tayo, watch out sa mga trabaho natin, mga ka-idol, mga ka-farm. So, ina-ingatan mo, wag maagay, wag magdalos. Palman. So, okay. So, maghalo tayo para mag-finish tayo ng ating uh, matagal na na tinatrabaho ang ating kulungan ng ating pig or maliit na sa madaling istorya ay uh, maliit na piggery natin mga idol ang ating uh, uh, small project. Uh, yun ang ginagawa namin mga idol. Per how many Sunday ko na ginagawa ngayon, pero ngayon ko pa nga binabalikan kasi noong isang Sunday ay masamang panahon. So ngayon ay nandito po kami. Ah, nilagyan ko pa ng ito ng ah uh, gi kakaas to nga, kaas to nga anay. Ito po mga idol. Ito pong ventilation ng ating pig. Yun, yun mga idol oh, ventilation na yan. Ah, yun ang magsuporta ng hangin. Hindi pa nga ito na flooringan mga ka-idol dahil ah, nagfi-finish pa nga kami ngayon mga idol. Una mga finish bago mag-flooring kami mga idol. So nilagyan ko nga ng pasuyupan ng baboy. Tulad nito mga idol, ididikit ko kanina. Ayan. Ayan mga idol para sa ating pig. Ah, talagang lalagyan ganito kasi pag tuwing gabi ay ang baboy ay nauuhaw. Ah, kailangan po may stock water tayo dito mga idol. Yun isa. Bali dalawa po yung nilagay natin para sa ating pig. <laughs> Ayan mga idol. So medyo sikwahe itong isa mga ka-idol ah. Ha. Ayan. Ayan, so dalawang peraso po yan mga idol. So ito po yung plastar ng ating kulungan ng ating baboy. Para pag anak ng ating baboy, ng inahing baboy ay magkaroon po na tayo ng magandang kulungan. So isang kulungan ko doon ay ayusin ko rin, mga dalawa na po yung kulungan ko mga idol. So ito ay para po sa pagsimula ng ating piggy. Ah, pigs. Ito yung mga bata na yan eh, tinuturuan ko po pag gawa ng mga ganyang mga trabaho para matuto sila hanggang paglaki nila eh, madadala nila mga ka-idol, di ba? So madala nila kapag tinuturuan mo ang ganyang mga edad mga idol, hindi na pabulak-bulang o pagala-gala ng trabaho, at least alam nila ang pagmi-mix ng ating ah, simento. So how to mixing about that. So mga idol, how are you? How are you? This is a Sandy. Oh, ito naman. Oh, ayusin mo, ayusin mo. Tudlo. Ayan. So how to mix, uh, mix uh, cement only mga ka-idol. Shout out dyan sa mga nanonood lagi sa ating videos or nagsubaybay ng ating uh, magandang video. So mga idol, ganito po yung gawain ng ating sobrang mahirap o mahirap, mahirap naman o hindi. Uh, mag-construct po tayo ng shelter, di ba? Uh, ganito talaga ang gains ng mga tao, uh, how to mix uh, uh, cements. Ito ay uh, pang finish na mga idol or riprap o wrapping, mga tinatawag na wrapping. Ito ay may maisog na timpla tulad ng timpla natin, uh, uh, one is to one is to two mga idol pag finish uh, finishing or riprap mga idol. one is to two, isang uh, uh, buhangin o isang simento at dalawa yung buhangin nilagay natin para maisog masyado or maganda ang kapit kapag ito ay may maisog na timpla. Okay. Ayan. Ayan, oh, nag-awat na mga idol. Umapaw na, di ba? Ayan. Ayan. Umapaw na idol. Ano mo, cut mo. Cut mo na dito. Finish na. Itaasan.